Hello guys, welcome back muli sa aking channel. Para doon sa mga sa kanya-kanyang bansa, ay good morning po sa inyo, kung umaga po sa inyo, tanghali po sa inyo, o gabi po sa inyo. Sana nasa mabuti tayong lahat na sa kalagayan. Well, mayroon pa akong isi-share sa inyo kasi nga po, may nagtanong po sa akin doon sa isa kong video. Sabi po niya, "Sir, halimbawa po may titulo daw yung bahay sa NHA na binibenta sa kanya. Pwede daw niya mailipat yung titulo sa pangalan niya?" Pwedeng pwede po, wala po nagbabawal. Pwedeng pwede po, wala po nagbabawal sa ano natin, sa paglipat ng ating pangalan. Okay? Kailangan may mga step lang po kayong pupuntahan o department o sa ngayon ang ahensya natin pupuntahan. Unang-una po yung pupuntahan ay kung halimbawa nabili niyo muna yung lupa at may titulo, ngayon pupunta po kayo sa Register of Deeds. Pupunta po kayo dito sa Register of Deeds. Diyan po kayo pupunta. Kita nyo naman siguro para maunawaan nyo. Okay? Pupunta po kayo diyan, dadalhin nyo po yung mga dokumento, yung may-ari ng bahay, yung nagbibenta ng bahay sa inyo, dadalhin nyo yon. Pati yung titulo, lahat na, no, lahat nakasama ang dokumento. Pupunta po kayo doon kasi doon po makikita sa Register of Deeds yung mga dapat bayaran. Ibig sabihin, doon pa lang sasalain na po yung titulo o yung property na bibilhin niyo na may titulo. May titulo nga po siya. Pero may mga bagay kayo na pinagkasunduan ninyo, nag-uusap kayo na ibibenta sa'yo at bibilhin mo naman, nag-uusap kayo, pero mayroon mga bagay siya na hindi sinasabi sa'yo. Okay? Dapat pagpunta doon, dalhin mo yung na-attach, yung kasama doon sa titulo na yon, mga dokumento tulad po ng tax declaration at saka amilyar. Kasi pag wala po siya mai-present nun, doon pa lang, sa Register of Deeds po pa lang, ma-hold na po yon. Hindi na ipagpapatuloy ang inyong paglipat ng titulo sa inyong pangalan. Kailangan po, may mga dokumento po yung nagpapatunay na bayad lahat, na walang utang, tulad ng tax declaration saka amilyar kung tawagin. Mahalaga po yun. Wag po natin baliwalain po yun. Kasi nga po, pag hindi nyo po yun, ano, doon pa lang sa Deeds of Sale, Register of Deeds, hihingiin po yun. Pag hindi po yun maano, kayo po lahat ang magbabayad nun.
Kung may titulo nga po siya, yung titulo talaga sa kanya talaga, siya talaga original may-ari ng titulo. Siya talaga nakapangalan. Pero may mga utang naman, may mga buwis. Ikaw po ang magpasapal magbayad nun. Dapat po malaman mo lahat na wala talagang utang, walang bayarin sa gobyerno. Yung Register of Deeds, dyan lang sa munisipyo po yan. Titingnan status ng lupa. Ay yung property bibili yun. Kasi doon pa lang sasalain na eh kung anong problema ng anong klaseng property ang bibilhin mo. Ito ba'y may mga utang o kanino ba nakapangalan? Doon pa lang po. Yung pa lang una yung gagawin. May mga gobyerno pa po rin pupunta. Pero doon unang-una po muna kayong pupunta para mailipat yung titulo sa inyong pangalan. Ibig sabihin yun ang starting point ninyo muna bago kayo pumunta sa mga ahensya. Register of Deeds. Kasi kung makatanggap po kayo ng mga katibayan galing sa Register of Deeds na maililipat na sa inyong pangalan, na mag-aantay lang po na ilang days kayo, yun po. Saka nyo nang isipin yung mga susunod na hakbang. Mahalaga po, naka-register na po kayo sa Register of Deeds. Yun po ang mahalaga. Dapat po nalalaman natin ganun. Unang-una po yung pupunta yung Register of Deeds talaga. Wala nang iba muna. Yun muna po, doon muna po kayo mag-focus. Kasi doon muna kayo malalaman lahat ng status ng inyong bibili na yung may titulo na sinasabi nyo. Okay? Sana po nakakuha po kayo ng idea. Thank you for watching.